Hello guys, this is Master Jong and welcome to Keukenhof, Holland! Woo! Ang ganda! Wow guys, tingnan nyo ang ganda ng lugar. So ngayon guys, mag-check-in na kami ng mga maleta namin. Malalaking dala naming maleta. So tag to twenty-three kilo tayo per head, right? So say bye-bye na po, madam. Ingat kayo sa...
Okay, dito sa schedule niyo ha, okay?
Siya po yung ano namin.
Ayoko na, ah, gamit na gamit na naman ako
<laughs> Siya po yung aming, aming manager sa aming travel for this month. So, see you guys. Susunod sila sa amin. Bye-bye. Alis na kami. Grabe guys, dito tayo pupunta. Ito ang sasakyan nating airplane. Diba? So, mag-bag drop tayo since na nag-check na in na tayo sa online. Kuha na lang tayo ng boarding pass. Let's go! So ngayon guys, nakalagpas na kami sa immigration. So, mabilis lang naman yung immigration nila sa e-gate. So, iscan mo lang yung mata mo. O yun, labas ka na, si Bachi. So, ready to travel na tayo guys. Sasakay na tayo ngayon ng train. Guys, ito na kami sa may gate. Kinakabahan kami kasi first time namin mag-Europe. <laughs> At syempre, kailangan natin ng Schengen visa kapag pupunta tayo ng Europe. Kumuha kami ng Schengen visa dito sa V F S sa Dubai two months before bago ng travel namin. So, andito na tayo guys sa loob ng airplane. So, dalawa lang yung seat niya. A, C. Pansin parang walang A, walang B. So, A C. Katabi kami ni Aloy. So, ngayon, meron, meron charger dito na. So, meron siyang pakumot tsaka unan. Eh, window seat tayo guys. Kaso pakpak. Hindi natin makikita yung view masyado. Dito na kami sa loob ng airplane. Init. Medyo naninibago kami kasi
Okay naman yung legroom.
iba yung mga lahing kasama namin ngayon sa aeroplano. For the first time, mostly mga puti. At saka mga gagaling mag-English, no? <laughs> Wala sabi mo, Lods. Wala na, nakakatuwa lang. So, walang, walang B sa seat. A, C agad. Walang B. Hindi ko alam, galit ata sila sa B.
Hello guys, nandito kami ngayon sa Germany Airport sa Frankfurt. Grabe, kinabahan kami pag Pilipino talaga, maraming chinecheck. Nakabahan kami kanina sa immigration, akala namin. Hindi kasi namin <laughs> makita yung ticket namin.
Oo.
Pero ngayon nandito, nakalabas na kami.
Ah, pasabay pa sa
Nakakataka kasi chinek pa ulit yung visa eh. Eh mag-ano lang naman kami. Connecting flights, di ba? So, but still, nandito na tayo sa Frankfurt at sasakay na naman tayo ng airplane one hour to Amsterdam. See you sa Amsterdam, guys. Our dream destination! Nandito na kami ngayon sa Schiphol International Airport dito sa Amsterdam. Grabe, uh, iba sa feeling yung makapunta rito sa lugar na to. Yung pangarap mong lugar, mapupunta mo. So, ang sarap. <laughs> Saya namin.
Guys, naluha siya sa eroplano.
Oh, naluha ako sa aeroplano. Ikaw ba, Kuya Juan?
At si Kuya Was naluha din.
Talaga? Ako din.
<laughs> Then, nung nakita lang natin yung view ng mga tulips, no? Yung mga bahay, grabe.
Oo.
Ganda ng, ano, ang ganda ng Netherlands.
Tas yung My God.
Iba talaga siya sa mga bansang napuntahan natin, no?
Yes, we are.
Sa ano pa lang, sa taas pa lang, ang ganda na. So, ayan, sobrang saya. I-share namin sa inyo yung experience namin. Ngayon, nandito na kami sa airport. Hanap na kami ng train papunta sa Amsterdam City. Ang saya, nandito kami sa Schiphol Railway Station. So ngayon, naliligaw lang kami, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ang daming tao, ang laki ng train station nila, oh. At syempre dahil sasakay tayo ng train papunta ng Amsterdam Central, bibili muna tayo ng ticket dito. seventeen euro yung tatlo na siya. So pasensya na, hindi na pa kami marunong mag-compute ngayon kasi kararating lang <laughs> namin dito sa Europe. Pero ang saya guys, tara na, let's go! Ang lamig. Hala guys, ito na yung Netherlands. Hello! Ah! Dito na tayo <laughs> guys. Grabe guys, nandito na tayo sa Amsterdam. Welcome to Amsterdam, Netherlands. See, ang ganda, di ba? Ang ganda. Guys, paglabas mo dyan sa may, ano, dito sa may exit niya, ma-amaze ka kagad sa design ng mga building, ang ganda. Although hindi ganun kaganda yung, yung metro station nila, yung mga elevator, pero ma-amaze ka naman dito sa paglabas mo lang. Ang ganda, may mga simbahan pa dun, oh. So pupuntahan natin yan lahat mamaya. I'm so excited na.
Guys, tinan mo yung canal cruise mamaya. Try natin yun, oh. Biri mo magko-cruise ka dyan, oh. Ang ganda, di ba? May mga nagko-cruise.
Tumingin, ang ganda.
Di ba? Picture perfect talaga siya puntahan. Lalo na pag first time mo sa Europe gaya namin. Di ba? Nakaka-amaze. Hindi mo akalaing makapunta ako dito. Amsterdam!
Wow.
Diba? Ang ganda guys. Quality, di ba? So guys, hiningal ako sa pagpahakot ng tatlong maleta. So ito, nakita nyo naman yung daanan namin. Ayan. Ay, grabe. So ito ang ating room. Wait lang. Ito po, may dala. Guys, kung pupunta kayo ng Netherlands, iwasan nyo magdala ng maraming mabibigat na luggage kasi mamamatay kayo. Dito kami sa third floor, alam nyo ba? Papahinga muna kami kasi wala pa kaming tulog. All the way from Dubai, dire-diretso kami. Dumaan kami Germany. Pumunta kami rito. Sobrang stress ang biyahe. So, ayan. Welcome sa uh, Netherlands, guys. Congratulations, nandito na tayo. So, balikan ko kayo mamaya. Papahinga muna kami at mag-charge ako ng camera. Bye-bye! Grabe guys, so tingnan nyo yung ano, simbahan nila. Oh. Ang ganda, di ba? Di ba? Ang angas. Dito yan sa Amsterdam. Ang ganda rito guys. Grabe. Ang gara. Tingnan nyo. Diba? Panalo. Quality. Ang ganda rito. Para kang nasa fairy tale. Para kang nasa fairy tale kasi tingnan mo yung background. Diba? Eeeeh, ang ganda, di ba? Tapos yung nasa likod ko, may simbahan. Tapos nasa gilid niya may ano, may red, ano yan tawag dito? Red light district ba yan? Hello guys, this is Master Jong. Welcome to my YouTube vlog. At ngayon nandito tayo sa Armenia. De, joke lang. <laughs> Nandito tayo sa Netherlands, dito sa Amsterdam. Kasama pa rin natin ang mga tropang to. Andito tayo guys, grabe yung mga pangarap na nating makita. Tingnan guys, papakita ko sa inyo. Ayun oh. Diba? Ito yung kanal nila dito na famous sa kanilang uh, sa Amsterdam. Diba? Ganda. Dito sa ano sa Amsterdam, ang daming mga ano, <laughs> mga marijuana, no. Nakakatuwa lang kasi pero hindi ko pa siya natatry, pero isang syempre bawal to sa Dubai, yari tayo diyan. Tsaka sa Pinas, lalo sa Pinas. So dito sa Amsterdam malaya sila pero nasa regulation naman sila eh, no?
Hmm.
Maano naman sila ma Nakokontrol naman nila, hindi katulad sa atin, siguro sa Pinas, hindi nakokontrol hanggang sa tingnan natin ba alam.
Tsaka ano yan, for medical purposes.
Basta ayun lang. For medical purpose yung ano nila, no, Kuya Wads?
Yes, we are.
Oh, yes we are, di ba? Grabe, ang ganda na nasa harap namin, guys. Papakita ko sa inyo. Ito, charan! Di ba? Yung kanal. Yung sa Pilipinas, pag kanal, ang dumi. Dito parang, although maano naman siya, mag-green. Pero, malinis naman. Tsaka magandang tingnan yung kanal nila. Tingnan nyo, guys. Dinadaanan ng mga boat. Yung mga tour nila ng mga, ano bang tawag dito? Sa mga boat ride nila. Grabe no, ang ganda. Ito yung mga design ng mga bahay, guys.
Na ano
Oh. Nakaka-amaze. Ay, sarap dito sa Europe. Kung hindi lang magastos, dito na ako titira. Naaamoy namin dito sa daanan yung amoy ng cannabis.
Mary Jane.
So, hindi ko, mahahay ba tayo pag ganun, boy?
Hindi. Hindi naman.
Hindi naman, no? So, siguro hindi naman <laughs> tayo mahahay.
Amoy daw.
Maaamoy lang siguro, pero hindi pa kasi ako nakakainom nun. Honestly, nakaka-try pala, sorry.
Inom.
So, ayan guys, ang ganda ng daanan dito. Sarap maglakad. Ayun, no?
Sarap pa ng weather.
Diba? Tapos yung weather, malamig. Parang mga ten degrees ba ngayon? twelve degrees.
twelve. Pero saktong-sakto lang kasi hindi ka giginawin sobra.
Hmm. So si Kuya Tupeng muna ang kasama natin sa vlog. Wala kasi si Ate Nyuchi. Si Ate Nyuchi nasa ano?
Tinitigan ko. Nilapitan ko.
Nasa Bangladesh ngayon. <laughs> Sabi nila dito sa Netherlands, amoy kalawang daw kasi ang daming bicycle. Pero parang mas amoy ano naman. Amoy usok ng ano. <laughs> So nakita nyo guys, oh. Ang daming bike kung saan saan, may mga nakatumba lang dito. Pero sabi nila uso raw yung nakawan dito ng bike. Grabe guys. Antok, wala pa kaming tulog. Tsaka hindi pa masyadong okay yung kain namin. Pero yung view kasi nakaka-amaze talaga. Tingnan mo. Diba? Kaya tanggal antok, tanggal gutom. <laughs> Pag nandito ka sa Netherlands. Kasi ang ganda ng mga, kahit saan ano, picture perfect yung mga background mo, yung mga bahay. Ayun oh, sa taas oh. Diba? Forma oh. Wow, guys, tingnan nyo ang ganda ng lugar. Ah, may kanal din pala dito. Meron din siyang kanal pero mas tahimik kaysa doon sa kabila. Ang ganda. Sino ba to? Si Multatuli?
Magtattoo.
Parang ang baho ng pangalan niya, Multatuli ah. <laughs> Tapos yun yung view guys, tingnan niyo yung kanal nila. Tingnan niyo yung kanal. Pag sa Pilipinas, ang dumi ng kanal, pero dito, Yan, yung kanal nila. So yung kabilang kanal dun sa kanan, mas matao kaysa dito. Dito parang tahimik ka lang. Ay, ang ganda no, tatambay ka lang dito. Tapos meron tayong flag dito. Meron pala rito Amsterdam Sari Sari Store, Pilipino. Kaso parang ah, sarado. Ay, may mga Pilipino rin, no? Oh, meron pala tayong shop dito eh. Ang galing. Grabe guys. Ah, ang ginaw. <laughs> Yung alam mo puyat ka tapos puyat ka tapos giniginaw ka. Gusto mong matulog ng katawan mo pero dahil sa ganda ng view, hindi mo magawa kasi nanghihinayang ka sa araw mo. Siyempre ilang days lang tayo dito sa Netherlands.
Ngayon lang ako nag-check, kanina pa tayo magtatapos ng pan.
So ang ganda. Promise, magugustuhan nyo rito. Gustong gusto ko tong lugar na to. Tapos sa likod natin, hindi ko alam kung ano meron dito. Simbahan ba to o... Ayan o. Go sure kung simbahan o ano ba yan. Ang ganda, ang sarap mag-relax dito. Tsaka parang ang perfect timing lang din ang pagpunta namin. Hindi siya ganun kagin sobrang lamig. Malamig siya pero hindi sobrang lamig. Diba yung mga park niya. Tapos kung mapapansin mo yung mga view, ang ganda talaga. Lahat ng mga bahay. Kasi fan ako ng mga architectural design. So na-appreciate ko talaga yung mga ganyang kagagandang bahay. Ay, sarap dito no. Sana dito na lang tayo <laughs> mag-work. <laughs> Kasi hindi pwede. Mas maganda pa rin sa Dubai mag-work. Nakita niyo ba yung background natin? Ang ganda. Parang so pag sobrang ganda rin pala, nakakaumay din. <laughs> So dapat talaga may panabla tayo rito. Kaya tayo pinadala rito panabla. <laughs> So ayan po yung likod. Ang ganda no? Parang na rin tayong nasa ano, nasa Belgium no boy no? Ganito rin yung mga view sa Belgium eh.
Sa Brussels.
Sa Brussels. So ayan yung mga makikita din natin. Ang ganda guys. So ipapakita ko sa inyo, magti three hundred sixty tayo rito ngayon. Para makita natin ang ganda. Tsaka yung mga tao dito, karamihan talaga rito mga puti. Bira ka lang makakita ng mga Pilipino, parang wala masyado eh.
Konti lang.
Konti lang yung Pilipino siguro. Tapos yung mga Chinese meron, Korean. Tapos mostly mga puti, galing din sa mga European na katabi nila. So ang ganda rito guys. Hello guys, good morning mula dito sa Netherlands. Ito pa rin si Master Jong at welcome sa aking YouTube vlog. Ngayon ay second day na namin dito sa Amsterdam. At uh, sige, check out natin kung saan tayo kakain. Pero mas maganda pala dito pag umaga dito sa kanal kasi wala masyadong mga turista. Ayan o.
Ganda, di ba guys? So ngayon, hahanap muna kami ng breakfast. Kasama pa rin natin sila. Kakain kami ng breakfast ngayon guys. Saan ba yung masasuggest yung kakainan? So watch out guys! Dito sa Amsterdam ngayon. Kung sa Pilipinas, naiinitan kayo. Dito sa <laughs> Amsterdam, ang lamig kahit April na. So nasa nine degrees yung temperature namin. Mapapansin mo yung mga ano tao talagang mahilig sila magbike, no? Dito sa Netherlands, sa Amsterdam. Kailangan yung mga ano nila, uh, pumunta sila ng office. Naka ano sila, naka bisikleta lang. Hindi ka papawisan kasi ang lamig nga naman. Maganda na rin exercise siguro para sa kanila. Ayun, no, di ba? So mostly naka bike lang sila papasok sa work. Sa Dubai kasi hindi mo pwedeng gawin yan kasi pagpasok mo sa work, uy, pawis ka na. So dito sa malalamig na lugar siguro pwede.
Nandun baka ako sa may karinig ko.
So guys, ito yung nahanap naming almusal. Umorder kami ng kape, tinapay. Anong tawag doon sa tinapay? Sourdough. Sourdough. Hindi ko alam yung spelling, so sabihin ko na lang sourdough. So ito po yung shop niya sa likod ko. Diba? So tapos guys, habang magkakape ka, kasi ang lamig ngayon eh, nine degrees. So ngayon habang magkakape ka, ito naman yung views natin. Diba? So ayun yung view. Tapos may nagbo-video rin sa'yo. <laughs> Diba? So ayun yung view ng ano natin habang nagkakape-kape tayo. Dati sa sa Dubai, magkakape ka, view mo mga Indiano eh, mga Patan eh. Ngayon, syempre medyo magle-level up naman tayo. Ang view naman natin <laughs> yung mga puti. Yung mga puti. <laughs> Hindi naman natin binabash yung mga ibang lahi, wala lang. Para maiba naman, di ba? So bumili kami ngayon ng tinapay, uh, sourdough. <laughs> Ang laki ng sourdough. Kasi malaki pa sa mukha namin. So three euro siya at meron din kaming kape, nasa four euros, hot chocolate. So all, overall seven euro. Sarap ng chocolate, boy. Ano sa'yo, coffee?
So, oo, Americano.
Americano. Ano sa'yo kayo, Bad?
Americano.
Americano sa kanila. Tapos bumili sila ng croissant. Croissant.
Croissant.
Croissant.
Ham and cheese.
Croissant. Wala bang R?
Wag mo na i-
Wala. Basta croissant, croissant. Ewan ko na lang. Kung gusto nyo gamitin yung R o ayaw nyo gamitin, bahala kayo. Tapos tikman natin yung tinapay nila, yung sourdough nila. Social, di ba? Punta lang ng Europe, sumusosyal na tayo. Diba natin? Parang ano lang naman ito, monay na hinati.
Masarap kasi yung tinotoast.
Masarap.
Ayun yung, ayun tinapay na tinotoast.
Tinotoast, no? Tinotoast. So since wala naman tayong toaster, kaya na lang natin ito. Parang medyo maasim din siya na monay na.
Kaya siya tinawag na <laughs> sourdough.
<laughs> Ah, kaya pala sourdough kasi medyo maasim.
Kasi, ang galing mo dun.
Ano ba yun? So hindi pa natin alam yan. Basta pag nakita tayong tinapay, kainin mo na.
Oo.
Ang ganda. Teka.
Sorry. Nabasag yung lens ko.
Ha?
Guys, ito yung kanilang Amsterdam Central Metro Station. Parang Disneyland, di ba?
Stunning!
Parang Disneyland. <laughs> Sana umaraw na, makulimlim. Umuulan kasi kanina pa. So pumunta tayo dun sa mga windmill, windmill kasi syempre ayun yung pinaka trademark ng Netherlands, yung mga windmill. So tingnan natin siya kung gaano kaganda. Medyo mahaba-habang lakaran daw kaya pag pupunta kayo, wear your best shoes. Ayan, ang ganda, ang ganda ng mga bahay, oh. Ito talaga yung pangarap kong puntahan eh. Yung mga makakita ng mga ganitong view. Tapos yung mga puno, yung daan, ang ganda. Ay, ang lamig-lamig lang, sobrang lamig. Ah, parang kala mo mag-i-snow na. Pati yung patak ng ulan, parang snow na ata ito. Ang lamig kamay ko. Ay, namumutla na sa lamig. Huh. Wow, guys, tingnan nyo. Yung mga windmill. Grabe. Ah, ang ganda.
Be, ang ganda, be.
Ang ganda, oh. Hello guys, welcome again to my YouTube channel. This is Master Jong. At ngayon, hindi kayo makapaniwala sa lugar kung nasan tayo ngayon. Nandito tayo sa Zaanse Schans. Ito yung may windmill. Grabe, ang ganda rito. Picture perfect guys. Tingnan, papakita ko sa inyo. Grabe, oh, may bridge. Nakikita ko lang to sa mga lata ng biscuit dati. Yung ganitong view. Ngayon, nakikita na natin. Ang ganda. Grabe, ang ganda naman talaga dito. Tingnan niyo yung mga bahay, oh, parang yung nasa, ano, yung mga cartoons lang talaga, di ba, yung napapanood natin. Tapos yung mga windmill, ayan, sa kaliwa, di ba? Grabe, nakaka-amaze talaga pumunta dito. Alam niyo ba na walang bayad ang pagpunta dito sa Zaanse Schans? Kasi libre talaga to. Tapos makikita mo rito sa mga bahay, may mga bilihan ng mga souvenir. Ayan, pasok tayo dito. Ayan, oh. So parang tinatamad naman ako pumasok kasi parang ang daming tao. Uh, mamaya na lang tayo pumasok dito. Dito na lang muna tayo sa labas kasi ang ganda talaga ng view. At saka yung hangin talagang sobrang fresh niya. Nakakatuwa talaga. Dati nakikita ko lang to sa mga lata ng biskwit eh. Yung mga lata ng birch tree, yung mga bahay, yung mga windmill. Ngayon nandito na tayo.
Kailangan na nating sulitin kasi mahirap pumunta rito sa Netherlands, dito sa Europe kasi syempre kailangan mo ng Schengen visa, eh, hindi naman siya ganun kadaling makuha. Kailangan mo ng mga documents, katulad ng mga bank statement, certificate na nag-work ka sa work mo, ayun, tsaka yung mga certificate of leave, tsaka mga itinerary. Basta mahirap pumunta dito, hindi siya ganun kadali. Kaya naman yung mga pangarap ko dati na nakikita ko lang sa T V na makasuot ng ganitong sapatos sa Amsterdam, makita yung flag nila. Tapos ito yung parang museum na parang bilihan na rin ng mga kung ano-ano dito sa loob. Kasi sikat dito sa Amsterdam yung mga ganitong ka-, sa klase ng sapatos. Yung mga parang kahoy, mga bakya, kumbaga sa atin. So iba-ibang klase ng sapatos nila. Ayan, meron pang patusok, di ba? Si Paing nga kaya gamit yan siguro. <laughs> So ito yung nasa loob niya. Ay, grabe to guys, ang mahal ng mga ref magnet nila. twelve euro, tatlo. Pero ang gaganda, kukuha tayo. Isa. Ang ganda na ito. Siguro pasalubong ko to sa kapatid ko. Isa. Ito sa, sa Pinas. At saka gusto ko rin mag-uwi syempre sa bahay namin sa Dubai. So Holland, Amsterdam na lang siguro ito. Para sa bahay. Tatlo na sa twelve fifty.
Bilan sila mama. Magkano ba sa Amsterdam? Same.
At syempre pupuntahan natin ang malapitan ang mga windmill. Ayan, ayan mga pangarap ko. Ayan na, makita ko na siya ng malapit. Kayo rin ba, pangarap nyo rin bang makita ang windmill? Kaya naman, di ba? Tuwan-tuwa talaga ako, tsaka nag-picture, selfie, lahat na lang ginawa ko dito. Ngayon, uh, lalakad lang tayo. Papunta dito sa lugar na to. Tingnan nyo naman, ang ganda ng lugar na to guys. Parang, ano, hindi ko ma-explain, kayo na lang mag-explain habang nanonood kayo ng video natin. So, ang ganda, ang sarap dito talaga. Parang ano, parang ako nasa comics. Ang ganda ng view. Nakakailang sabi na ako ng ganda kasi maganda talaga. Tapos makikita mo yung mga, yung mga bahay nila, ang cute. <laughs> Ang cute ng mga bahay nila. So, ayun. So happy to be here in Holland, dito sa Amst-, dito sa Netherlands. So ayan yung ganda ng Holland, guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. Oops, oops. Sana nagustuhan niyo yung video natin. At uh, di tayo naka-inom ng wines tsaka ng cheese kasi ang aga nila nagsara. Alas alas sais pala ng gabi, sarado na sila. So, ganun dito sa Netherlands, maaga sila nagsasara. So, ayun ang ating vlog for today. Maraming salamat sa inyong panonood.
Hello guys, ito pauwi na nga kami. Kaso may nadaanan <laughs> kaming village. May nadaanan kaming village. Ang ganda, kaya pumunta kami. Ang ganda eh, ewan ko. Nakailang ganda na kami dito sa lugar ng Holland. Swerte nila dito, dito sila nakatira. Pero, ganda. Ito na yung mga bahay sa likod. Sim hindi siya ganun kalalaki pero magaganda. Parang kasi yung mga kulay, yung mga design nila. Ganda. Diba? So, ayun lang for today's video. Last na talaga to. Bye-bye! Hello guys, this is Master Jong and welcome to Keukenhof, Holland! Woo!